Pumalo sa higit 50 degrees Celsius ang heat index na naramdaman sa Iba, Zambales. Kahapon po yan. Nasa 40 lugar din sa bansa ang inaasahang magkakaranas po ng dangerous level ng heat index ngayong araw. At dahil sa naturang forecast, nagkansela po ng pasok sa lahat ng public schools ngayong araw. So pag-uusapan po natin yan at kasama natin si Benison Estareja, ang PAGASA Weather Forecaster. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali, Sir Jovi.
Okay, alam nyo, parang ano, no, yun lang marinig natin yung mga ulat about kung gaano kataas yung heat index, ano, like 50 doon sa heat index kahapon, ano, parang ano siya, no, talagang nakakapanghina, sabi nga nakapanlambot, sabi ng ibang mga viewers natin, ano. So, inaasahan natin hanggang May pa ito tulad ng naging forecast. Pero itong mga susunod na araw, mas lalala ba, sir?
Tama, Sir Jovi. Kapansin-pansin nga na nitong mga nagdaang araw, maraming lugar ang nagkakaroon na po ng mga dangerous levels of heat indices, lalo na sa mga low-lying areas, sa mga highly urbanized areas, and we're expecting pa rin na either steadily mataas pa rin po or gradually tataas pa ng bahagya yung ating mga heat indices plus yung mga actual temperatures hanggang sa kalagitnaan po ng Mayo.
Oh. Okay, so that's not comforting to hear, ano? Pero yung mga lugar na binabanggit natin lagi sa mga report, posible ba na ito ay madagdagan pa?
Actually po, nung nagdaang weekend is nasa 40 plus na mga lugar po or station sa ating bansa yung nakapagtala ng mga 42 degrees or higher na mga heat indices, and we're seeing na halos ganun pa rin po. Hindi naman na tayo mag-extend ng mga dangerous levels dito sa Cordillera region, sa mga mountainous areas. More on dun lamang po talaga sa mga highly urbanized areas, malapit sa mga coastal areas, mga mabababang lugar po.
Yeah. Okay. Benison, ito ini-explain namin to sa ilang mga programa namin dito sa Cignal TV, ano? Pero mabuti na rin na since kayo yung eksperto, makapagpaliwanag dito doon sa mga hindi pa nakakaalam, yung tungkol doon sa pagkakaiba ng heat index o inaramdamang init at saka yung talagang temperatura na fino-forecast natin.
Apo. Apo. Well, yung actual temperature po, yung naririnig natin na madalas sa telebisyon, ito po yung itatala ng ating mga instrumento like mga thermometers, kung ano yung nakikita natin na 32 degrees kunwari po dito sa Metro Manila, madalas, ayun na rin po halos yung nararamdaman natin na init.
Yeah.
However, kapag po in-incorporate natin yung mainit, yung maalinsangan, yung halumigmig po na moisture na tinatawag sa Ingles, ay may tendency po na yung perceive o yung nararamdaman ng ating katawan ay mas mainit pa kumpara dun sa naitatala sa mga instrumento. Kaya kunwari po, kapag mas mataas ang moisture content sa ating atmosphere, yung 32 degrees, kapag ganitong panahon po, posibleng umaangat talaga po ng 3 degrees Celsius or more yung heat index. Kaya yung perceived na 32, posibleng umabot ng 35, umabot na nga ngayon po ng 40 degrees.
Okay, nabanggit mo na yung termino na ano no, na moisture, dahil may mga iba nawiwirdan eh, parang posible ba na magkaroon ng ulan sa panahon na ganito kainit ano.
Apo.
Pero last week ano, before mag-weekend, nararamdaman namin dito sa Mandaluyong yan na ang init-init pero biglang umambon ano, o meron talagang pag-ulan nangyari.
Apo.
So ito'y posible talaga no.
Yan po yung nakikita nating trend for May dahil po mas iiral na yung mas mahalumigmig or yung mas moist na hangin, yung init, sinasamahan na po yan ng pamumuo ng mga clouds pagsapit po ng Mayo. Kaya pagsapit po ng hapon, madalas na yung mga thunderstorm clouds, yung matataas na at saka po maiitim na mga ulap, yan po ay may mga dalang mga kidlat kulog at malalakas po na ulan. Bago pa mangyari itong mga thunderstorm clouds na ito, mainit pa rin po talaga sa tanghali. So yun na yung trend natin. Mataas na heat index, uulan.
Aha.
Mataas na heat index, uulan.
Yeah. Okay, so para mas alam ng mga kababayan natin. Pero Benison, I'm sure merong ibang ahensya pwede sumagot about dito sa sitwasyon sa mga dam natin ano.
Apo.
Pero based doon sa mga ano, sa location nila at saka doon sa mga pino-forecast natin ng mga lugar na may init, pwede bang masabi na dapat na nating medyo i-sound yung alarm o kaya ay tignan kung anong sitwasyon doon sa mga dam?
Base naman po sa napag-uusapan namin dito sa PAGASA, yung trend po ng mga dams natin talaga, yung water levels po nila is unti-unti pa rin pong bumababa. And we're expecting, for example, dito po sa may Angat Dam, mananatili pa rin above the minimum operating level na 180 meters hanggang sa katapusan po ng Mayo kung magpapatuloy yung ganitong halos walang ulan doon po sa may area po ng Bulacan.
Aha.
However, pag po naman nagkaroon tayo ng mga thunderstorm incidences sa tapat mismo ng dam by the latter half of May, then nakikita natin na magiging, somehow, makikita natin yung unti-unting pag-steady, tapos aangat na ng bahagya pagsapit po ng tag-ulan yung ating mga dam, yung level ng ating mga dams sa malaking bahagi po ng Luzon.
Panghuli na lamang, Benison, ha, merong Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa bandang Mindanao. So ano ba ang epekto nito if ever sa ilang mga parte ng ating bansa?
Yung ITCZ po natin is nakakoncentrate lamang dito sa Mindanao. So yung compared sa Luzon and Visayas, dahil nga po mayroon tayong mga maasahang pag-ulan doon, ngayon at saka bukas, relatively mas mababa yung mga temperatures na maitatala as well as yung mga heat indices. Yun nga lang po yung mga pag-ulan natin doon, minsan malalakas. By nature, mga light to moderate rains po, pero hindi naman tuloy-tuloy.
Okay, naku, may pahabol yung mga producer namin na tanong ha. Sabi ko, huli na yan, pero meron lang pahabol tungkol sa mga insidente ng ipo-ipo na nakikita namin at yung mga pag-ulan daw ng yelo.
Sige po.
Meron sa TikTok o kaya sa Facebook.
Apo.
Ano ba explanation dito, sir?
Apo.
Yung sinasabi natin na ipo-ipo, yung buhawi, tapos yung mga hail, isa po yan sa mga effects po ng thunderstorm.
Mhm. Mm.
Kapag meron tayong severe thunderstorms, ibig sabihin yung sobrang tataas po talaga ng mga clouds na sobrang dilim, meron na po yung sa taas po niyan, meron mga tipak po ng yelo, tapos bumabagsak po yan sa kalupaan. Though hindi naman tayo mag-worry dun sa matagal na pagbagsak po ng hail dahil mainit po ang ating atmosphere, madalas natutunaw din po agad ang mga ito.
Mhm. Yeah.
At saka yung buhawi, part din po yan ng severe thunderstorms, pero segundo or pinakamatagal na po yung few minutes.
Okay, maraming maraming salamat, PAGASA Weather Forecaster Benison Estareja. Thank you, sir.